Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, mega love shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo. Pero bago ho natin simulan ang nasabing video na may title na Bangungot sa West Philippine Sea sa term ni dating Pangulong Duterte, kung ikaw ay napadaan pa lang dito sa aking channel, please consider to like and share and subscribe our channel para maging updated ka sa aking mga panibagong video na ina-upload dito sa ating programang The Action Man. So ito nga ho mga ka-action, mga kakampink, no, marami kasi ang nagsasabi na nung panahon ni dating Pangulong Duterte ay hindi daw ito nangyayari, bagkus peaceful daw ang West Philippine Sea between China and Philippines. Isa na din na nagpahayag si Senate Robin Padilla na nagsasabing wala naman daw mga insidente noong mga panahon ni dating Pangulong Duterte. Atin ipak-check yan at alamin ba natin ang katotohanan. Okay? Way back tayo sa administrasyong dating Pangulong Duterte, no? Ano ba ang pinangako ni Duterte dyan sa West Philippine Sea sa atin na mga Pilipino? Ang sabi niya, natatandaan ko pa, at mamaya-maya lamang i-play ho natin ang video kung ano ba ang talaga ang nangyari sa panahon ng administrasyong Duterte. Okay, isa sa mga pangako na hindi malilimutan ng maraming Pilipino, sabi ni dating Pangulong Duterte, sasakay daw siya ng jet ski papuntang airport ng China, dala-dala ang watawat ng Pilipinas at itanim niya daw doon at sisigaw daw siya doon. Yun ba ay tinupad ni dating Pangulong Duterte? Hindi niya po tinupad ang nasabing pangako. Bagkus, sa habang tumatagal ang kanyang administrasyon, ay nagkaroon ng parang malapitan na relasyon between China and Philippines. Okay? So, totoo ba talaga na walang nangyayari na mga insidente noong panahon ni dating Pangulong Duterte? Okay mga ka-aksyon, mga kakampink. Noon pa man mga ka-aksyon ay may kontrol na ang China sa West Philippine Sea. Noong 2017 ho mga ka-aksyon, pinayagan ang ating mga mangingisda na mangisda dyan sa West Philippine Sea. Pero napapaligiran po sila ng mga Chinese Coast Guard na kung saan may nakukunan pa ng mga video, mamaya lamang mapanood nyo po, na umaakyat pa o sumasampa pa ang Chinese Coast Guard sa bangka ng ating mga kababayan at kukuha ho sila ng mga isda. Kusa ho nila bubuksan ang mga banyera at kukunin ho ang mga magagandang klaseng isda at kung puno na ang kanilang banyera ay kusa ho silang aalis. Masaklap pa, hindi man lang nagpaalam sa ating mga kababayan na hihingi sila. Talagang sasampa lang sila na parang sila ang nagmamay-ari. Then kukunin ang mga magagandang isda, kukuha ho sila, pagkatapos aalis na sila na walang paalam. Di ba ang sakit? Okay? Oh, isa po yan sa mga insidente o isa po yan sa mga pambubuli o panghaharas ng China sa ating mga kababayan sa sarili nating sovereign rights. Okay, noong 2019 ho mga ka-aksyon, June 2019, nagkaroon po ng banggaan sa West Philippine Sea sa lugar ng Recto Bank, di ba? Tayo na ang naargabyado. Mga kababayan na natin ang naargabyado. Masakit isipin na sila na ang binangga, sila na ang nalunod, sila na ang nasiraan ng kanilang bangka, sila pa ang iniwan at hindi sila tinulungan. Anong sagot dito ni dating Pangulong Duterte? Nagbanggaan lang yan, natural lang na magkaroon ng insidente. Banggaan na lang daw kung banggaan. Yon ang naging sagot o naging tugon ni dating Pangulong Duterte. Okay? Masasabi ba nyo na hindi ito bangungot sa ating mga kababayan ang dinanas nila noong panahon ng Administrasyong Duterte? Ito po ang buong detalye.
Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, dala-dala ko yung flag ng Pilipino at pupunta ako doon sa airport nila, tapos itanim ko. Then I would say, this is ours and do what you want with me.
Pero sa ilalim ng kanyang administrasyon, unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin.
China also claims the property and he is in possession. Yan ang problema.
Talagang inutil ako dyan. Walang magawa.
Habang lalong lumalakas ang kontrol ng China sa West Philippine Sea, mas maraming mamamayang Pilipino ang napapahamak. Noong June 2019, higit 20 nating kababayan ang pumalaot sa Recto Bank. Sila na nga ang naagrabyado, sila pa ang iniwan ng nakabangga. Ang masasabi ng Pangulo rito,
Banggaan lang ng barko yan.
Sabi niya na konting diferensya lang daw, konting aksidente. Paano po yun? Paano niya naman sabing konting aksidente lang ay nandun kami sa gitna ng laot?
Parang sinasabayan ka nila para hindi ka talaga makapasok.
Muli silang pinayagang mangisda noong taong 2017. Ang kaibahan lang, may mga Chinese Coast Guard na raw na nagbabantay. Makikita sa video ang pagsampa ng dalawang tauhan ng China Coast Guard sa bangka ng Pilipinong mangisda. Binubuksan na nila ang lagayan ng isda ng mga Pilipino.
Pagkatapos, namili sila ng magagandang klaseng isda. Sinimulan na nilang punuin ang kanilang mga banyera at saka umalis mula sa bangka.
Basta na nahalongkat nila, sir, kunin yung kung gusto nila. Ilagay nila sa plastic. Kung mga magaganda pang kunin nila.
Magagandang ano?
Yung mga tanay, ganyan, mga lapu-lapo. Kunin nila yan, walang paalaman yan. Basta nakuha nila, alis na kaagad yan.
Kinuha din yung gamit ko, pana. Ayaw ko sanang ibigay dahil naawa rin ako sa pamilya ko. Halos nga, wala akong kinita, sir. Ito, sa Kalburo, umuwi kami luhaan. Sa Kalburo, walang kinita. Kaya yun ang ayaw ko.
Kailan sir?
Oh. Kinawit pa ako dito sa lig na ayaw kong ibigay yung pana ko. Ngayon, pinipirsa nila. Kinawit ako.
Anong paano kawit ang ginawa?
Automatic nga, sir, eh. Yung kawit nila umuunat pagkatapos pag gumanon, gumaganon na. Tapos kinuha pa yung isda namin.
Bakit daw?
Ayaw ko sa kanila, yung sabi nila sa salita nila, hindi daw pwedeng mangisda sa loob. Bawal. Walang natirang gamit namin. Parang naiyak din ako sa sarili ko, wala kami kinita ngayon. At saka minsan, paano pag ko naisip ko yun, parang nawawala ako sa isip ko yung ginawa nila.
Kaya ganun na lamang ang nararamdaman nilang lungkot kapag kinukuha ng China Coast Guard ang mga pinaghirapan nila.
Nasabi nga sa atin, nanalo nga tayo sa kaso.
Tama naman yung sinabi niyo.
Baliwala naman at sila din na naghahari dito. Tayo pa ang binabawalan. Paano pa nangyari yan na sa atin naman ang Scarborough?
Para kaming magnanakaw.
Hinamon ng mga mangingisda sa Zambales si Pangulong Duterte na ipakita ang kanyang tapang at malasakit sa maliliit na mamamayan ng Pilipinas. Sinabi nila ito kasunod ng paglabas ng ulat na plano umano ng China na magtayo ng mga estruktura sa Panatag Shoal. Sabi ng mga mangingisda, ang mga Pilipino ang dapat makinabang sa shoal, hindi ang mga Chino. Sabi pa nila, hindi totoong malaya na ulit na makapangisda roon ng mga Pilipino. May mga nagbabantay raw doon na malalaking barko ng China.
Malinaw ang ipinahihiwatig nito. Nananaig ang malakas na presensya ng China sa lugar na dapat ay ating nasasakupan. Balik tayo ngayon sa taong ito. Tumugon ang ilan sa gabinete ni Pangulong Duterte sa sitwasyon sa Julian Felipe Reef. Si Defense Secretary Delfin Lorenzana, pinaaalis na ang mga barko ng China. Panay diplomatic protest naman si Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin. Kaso, may history nga ng pangdededma ang China sa mga ganitong reklamo.
Pero kung titignan natin ang history over the past 2 or 3 decades, it's not very clear how much of friendship we do have with China, especially dyan sa West Philippine Sea. Ang klaro-klaro dito is that China can be very opportunistic, but for some interesting reason, mukhang President Duterte did not learn anything from history.
Ang Pangulo na minsang nagsabing magje-jetski siya papuntang China, iba na ngayon ang linyahan.
Na pwede ba tayong pumunta doon, papasok tayo sa mga Spratly Island yun, na para ipakita lang natin sa top Pilipino na baski ng ilang balik natin doon, wala talagang mangyari. Wala rin mangyari kasi kanila talaga. But we can retake it only by force.
So yun na ho mga ka-action, mga Kakampink, no, napanood na po natin ang buong katotohanan. Ngayon, maniniwala ba kayo sa mga sinasabi ng mga DDS vlogger na peaceful noong mga panahon ni dating Pangulong Duterte dyan sa West Philippine Sea sa sarili nating sovereign rights? Oh, ngayon na alam nyo na ang katotohanan. Ano po ang masasabi nyo sa sinabi ni Senator Robin Padilla na wala naman daw insidente na nangyari noong panahon ni dating Pangulong Duterte? Kayo na lang po ang humusga. Ngayon, kung nagustuhan nyo po ang video ito, please, huwag nyo pong ipagkait ang isang share nang sa ganon, marami pang makapanood at marami ang makakaalam sa buong katotohanan. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.